Gagawin natin effect ay tatawagin po natin the ball rolling effect. Tara sa CapCut, gawin natin. Let's go.
Halimbawa po, nakapag-export na po tayo ng ating video sa ating CapCut. Kayo na po bahala mag-acting kung anong style ang gusto nyo mga lods. Siyempre po sa huli, dapat kunwaring may sinambot na kayong bola. Siyempre po bago ako umalis, iniwan ko po yung ating tsinelas para doon pa rin po tayo puposisyon. Mas maganda po kung may partner po kayo o katulong na mag-aabot na lang bola para hindi na po kayo umalis sa inyong posisyon. Siyempre po, nag-video ako ng bola na may green background. Mag-umpisa na po tayo mga lods. Umpisahan po natin sa pagtatanggal yung hindi natin kailangan. I-timing po natin yung kunwaring sumay sinambot akong bola, pero wala naman. Itapat lang po natin yung playhead o yung puting guhit na yan. Yan, yan. Tigil po tayo dyan. Siyempre po, dapat nakatap po tayo dyan. Tapos po, saka po natin piliin yung split. Abante po tayo. Dako po tayo dun sa may hawak na po talaga akong bola. I-timing lang po natin yung bago po tumalsik yung aking kamay. Yan po, dyan banda. Tapos, tap po uli natin. Tapos, split. Then, yung hindi po natin kailangan, burahin po natin. Next po natin, punta naman po tayo dun sa bola na may green background. Focus po tayo dyan, itap po natin. Dahil ibababa po natin yan. Focus po tayo sa baba, piliin po natin sa baba yung overlay. Kapag naibaba na po natin, dalhin naman po natin yan dun banda sa may unahan. Itapat lang po muna natin dun sa may nagbato na po ng bola. Stay pa rin po tayo dyan dahil tatanggalin po natin ng green background yan. Siyempre po dapat nakatap pa rin po tayo dyan. Then focus po tayo sa baba, piliin po natin yung remove B G dyan. Tapos po chroma key, kita nyo po yung bilog sa may bola, yan po ang gagalawin natin. Itapat lang po natin dun sa green background. Ngayon po nakita na po yung ating karakter, hindi pa po tayo tapos dyan. Next po natin, i-adjust po natin yung intensity. Lagay, nilagay ko lang po yung intensity sa fifty. Tapos po yung shadow, i one hundred na po natin. Then balik po tayo, hindi pa po tayo tapos dyan. Hanapin naman po natin sa baba yung adjust. Piliin po natin yung adjust. Tapos po, piliin lang po natin dyan yung H S L. Siyempre po, yung kulay green lang po ang pipiliin natin dyan. Tapos po, i-negative one hundred lang po natin yung tatlong bilog na yan sa baba. Kapag goods na po tayo dyan, itap lang po natin yung check. Long press lang po natin yung ating bola, tapos itapat lang po natin dun sa hawak kong bola. Dyan lang po muna. Stay pa rin po tayo dyan. Hindi pa po tayo tapos dyan dahil mahaba po yung ating bola. Papaigsiin ko po yan gamit ang speed. Basta mahalaga po, nakatap pa rin po tayo dyan. Tapos po, piliin lang po natin sa baba yung speed. Then, normal. In-adjust ko lang po yung ating speed. Ginamit ko lang din po yung speed kasi po mabagal yung pag-ikot ng ating bola.
Kapag goods na po, tap po natin yung check. Next po natin, focus naman po tayo sa first layer natin. Tigil po tayo dyan sa pinakaunahan ng bola. Siyempre po, dapat nakatap pa rin po tayo dyan. Stay lang po natin dyan yung playhead o yung puting guhit dahil maglalagay po tayo ng keyframe o diamond dyan. Piliin lang po natin yung diamond. Kapag may diamond na po, abante po tayo. Tapos maglalagay din po tayo ng diamond dyan. Then, punta po tayo sa pinakadulo niyan dahil maglalagay din po tayo ng diamond dyan. Kapag may diamond na po, atras po tayo. Maglagay din po tayo ng diamond dyan, banda. Tapos po, balik po tayo sa unahan. Balik po tayo dun sa pangalawang diamond na inilagay po natin. Stay lang po tayo dyan. Tapos po, yung pinaka-video po natin, imi-minimize lang po natin yan. Kung baga paliliitin lang po natin yan. Yung sapat na liit na po. Kayo na po bahala mga lods kung gaano kalaki po ang gagawin nyo dyan o gaano kaliit. Check po natin kung ano magiging tsura. Yan, ganyan po mga lods. Tapos po, dako po ulit tayo dun sa huli po natin nilagay na diamond. Same process lang din po, imi-minimize lang din po natin yan. Kapag goods na po tayo dyan, balik po tayo sa ating bola dyan sa unahan. Stay lang po ulit tayo dyan dahil maglalagay po tayo ng keyframe o diamond po ulit dyan. Kapag may diamond na po, abante po tayo. Itatapat lang po natin yan dun sa diamond na inilagay po natin sa first layer. Stay lang po ulit tayo dyan, tapos saka po natin galawin yung ating bola. Medyo isum lang po natin. Tapos po, abante po tayo. Ilalagay naman po natin yan sa kabilang side. Basta po pag ginalaw na po natin yung bola, automatic na po magkaka-diamond na yan. Tapos po, abante po ulit tayo. Tigil po tayo dyan, lagay po tayo ng diamond. Tapos po, abante po tayo konti. Focus po tayo sa ating karakter. Sa paglingon ko po dyan, yan, saka po natin paliliitin yung ating bola. Lalagay po natin sa kabilang side, kunwaring lumiit, iikot na po kasi yan sa kabila. Tapos po, focus po ulit tayo sa ating karakter. Sa, sa paglingon po niya sa kabilang side, saka po natin gagalawin po uli yung bola sa kabila. Then, same process lang din po gagawin natin dyan. Paulit-ulit lang po hanggang sa makarating po tayo sa dulo. Kapag goods na po tayo dyan at nasa dulo na po tayo, yan dyan, focus po tayo dyan sa pag-zoom ng ating video. I-timing na po natin yung bola doon sa pagkasala po ng ating karakter. Kung gaanong kalaki po dapat yung bolang hawak ng ating karakter, doon natin itatapat yung ating bola. Pag goods na po, burahin po natin yung sobra dyan. Split tapos delete lang po. Tapos po, i-play po natin. Yan po, dapat po sa likod po ng ating mismong video, liikot yung ating bola. Balik po ulit tayo dun sa first layer. Siyempre po, dapat nakatap pa rin po tayo dyan. Tapos po, focus po tayo sa baba. I-duplicate po natin yan. Hanapin po natin sa baba yung duplicate. Tapos po, itap po natin yung nasa unahan. Then, focus po ulit tayo sa baba. Ibababa po natin yan gamit ang overlay. Tapos po, balik po tayo sa pinakaunahan ng ating bola. Dapat po, nakatap pa rin po tayo dyan. Focus po tayo sa panglimang diamond. Basta po yung bola, kunwaring iikot na sa kabila. Stay lang po tayo dyan. Tapos itap po natin yung ibinaba natin. Saka po natin piliin yung split. Tapos po yung nasa unahan, burahin po natin. Then, abante po tayo sa pagliban po ng bola sa kabila.
Focus po tayo dyan. Basta po buo po na nakikita yung bola. Tapos po, split po uli tayo dyan. Tapos po, abante po uli. Kapag lumabas na po sa kabilang side ng buo yung ating bola, mag-split po uli tayo dyan. Tapos po yung nasa gitna, burahin po natin. Then, abante po uli, same process po uli. Kapag buo na po uli yung bola, tigil po tayo dyan, tapos split. Tapos po yung nasa hulihan, yun na po ang buburahin po natin. Tapos po, i-check po natin kung goods na. Finally, kapag all goods na po, ready to export na po natin yan mga lods.
Nasundan po ba? Sana nasundan at sana nakatulong. At kung nakatulong, pakishare mo naman ang video ito para mas marami po pong makaalam. Paano mga Lods? Salamat sa inyong panonood at thank you Lord. Peace out!